Okay, so reading ng ating my dear Aries para sa para sa second half of October. Okay, so hello my dear Aries. Hello, hello, hello. Kumusta po ang lahat? I hope that everybody is doing well. Everybody is doing fine. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, my name is R J, your tarot card reader. And once again, ang gagawin natin is ang iyong reading para sa iyong second half of October. This is from October sixteen hanggang sa katapusan. And this is a general reading. So reminder, paalala lamang po na ang gagawin natin today ay general reading. So hindi po ito one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. So please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. And para po sa private reading, okay, for inquire and booking, reservation, punta lamang po sa ating description box down below. Mag-P M lamang po sa ating Facebook page. Meron pong link, my dear, sa baba at WhatsApp number, okay? And, yun nga, my dear, okay. Um, last time may mga nag-request sa akin ng, uh, protection, uh, bracelet. Ayan, so nakagawa na tayo, my dear. Okay, so we have here the protection, uh, bracelet. Ayan siya, okay. So, maglalagay na lang ako ng image nito, my dear, sa ating screen. I-post mo na lang kung gusto mong, uh, makita or ma-inspection yung ating protection bracelet. So, para saan ba to, my dear, okay? So, ginawa ko to, my dear, para maprotektahan tayo sa mga inggit or mga sumpa sa pag-angat ng ating buhay, okay? So, for the longest period of time, my dear, na nasa usapin ako ng pagtataro, talagang, uh, panatiko, okay? Talagang fan na fan talaga ako, my dear, ng black tourmaline, okay? We have here the black tourmaline. Uh, we have here the D C I, okay? So, mas kilala to sa Evil Eye. Uh, naglagay din ako dito, my dear, ng red, uh, pangalan nito, Uh, Cinnabar, okay? Cinnabar, of course, yung ating selenite, very, very nice and for cleansing, labradorite, okay? And hematite, okay? So, ayan siya, my dear. Once again, naglagay na ako ng ano ha, ng picture nito, my dear, sa ating, uh, dyan sa screen, okay? So, para hindi tayo magtagal, okay? Kasi na-try ko kay Scorpio ang haba ng explanation ko. And if you are interested, my dear, mag-P M ka lang, my dear. Nasa description box, my dear, lahat ng info kung paano mo ako makokontak. Go ka lang, my dear, okay? So, pag dumating sa iyo to, my dear, meron ng box and meron na rin tong red pouch, okay? Kasi pag hindi mo siya ginagamit, dapat nasa red pouch siya. Uh, meron na rin siyang prayer, okay? So, para ma-activate siya, my dear, at lalong lumakas, okay? Or ma-maintain yung kanyang protection na energy, my dear, okay? So, just P M me. Ano daw? Just P M me.
<laughs> Okay, so para sa price, my dear, that is six hundred, six, ay, okay, sorry, six hundred thirty pesos. Okay, free shipping na yan, my dear, ha? Free shipping, okay? So, let's go na tayo, my dear. Tama na tayo sa pagbebenta. <laughs> Tama na tayo sa selling, selling. Okay, so let's go na tayo, my dear, sa yung second half of October. Second half of October. May mga nagre-request kasi, okay? So, ayan. And so far, ten pieces lang yan, my dear, okay? So, first come, first serve tayo, okay? Sa mga nagtatanong nung tungkol sa uh, ten elements na meron red string, okay? Coming soon na rin siya, okay? Ayan, yung ating red, uh, ten elements na merong red string, coming soon na rin yan, my dear, okay? So, let's go na tayo, my dear. Okay? Start tayo, my dear. Anong energy? Pasensya na, my dear, ha? Pasensya na sa konting pa-commercial. Okay? So, tingnan natin, my dear. Ano ang energy ng second half of October sa area ng iyong kaperahan, okay, ng iyong kadatungan, my dear. And then after nun, titingnan natin kung anong energy ng second half of October sa area ng iyong love or ng, L, ng iyong L O V E area. Uh, dun sa L O V E area or sa love area, my dear, lahat pwede mag-resonate doon. Friendship, relationship, family, pwede mag-resonate doon, okay? So, let's go na tayo, my dear. Ang dami kong sinasabi today, okay? So, let's go tayo, my dear. Energy. Energy ng iyong kaperahan, okay? Sabi, we have here the Five of Pentacles. Oh, no. Oh, no, oh, no, oh, no, my dear. Okay. So, sa area na to sinasabi ng second half of October sixteen hanggang sa katapusan, mga problema na may kinalaman sa usapin ng financial, my dear. So, hindi ka pa rin talaga immune, my dear, sa usapin ng financial. Talagang this is the Five of Pentacles energy, my dear, na Uh, may mga problema na may kinalaman sa usapin ng pinansyal or medyo highlight, my dear, yung kakulangan sa area ng pinansyal. Baka meron kang mga pinaplano, baka meron kang mga gustong gawin, my dear Aries, and parang medyo may kulang or parang may uh, kakapusan, my dear, sa area ng uh, iyong kaperahan, okay? So, tingnan natin, my dear. Punta tayo sa area ng love. We have here the energy of the Chariot, okay? Mm-hmm. So, ang ganda, my dear, ng energy ng Chariot over here, okay? So, nakukuha ko dito na parang binabalance mo, my dear, yung emotion related sa energy ng love, okay? Yung iba dito, my dear, is possible na baka magpupush, okay? Especially dun sa mga single, magpupush sa panibagong relationship or mag-o-open ng kanilang heart or ng kanilang kapuso-pusuan, my dear, sa area ng uh, relationship. Kasi may nararamdaman ako dito ng mga new energy, okay? Especially dun sa mga single, my dear, okay? Uh, sa mga taken, posible din, my dear, na meron mga magparamdam, okay? Meron mga manligaw, okay? Meron mga Alam mo yun, umaaligid-aligid out there. Also, be aware, my dear, ha? Um, umiwas sa tukso, umiwas sa temptation, my dear, okay? So, piliin pa rin talaga natin, my dear, ang ating mga family, okay? So, pero maganda to, my dear, kung if you are actually in a relationship, you are married, okay, or magkasama lang kayo, you are live-in or something, okay? Maganda to, my dear, kasi nababalance mo yung iyong emotion, okay? Nababalance mo yung emotion if there's a problem sa loob ng relationship, ayan, nababalance mo, my dear, okay? So, very, very nice. Tingnan natin, my dear, yung energy mo. Ay, bakit ako magja-jumping card? No jumping card tayo for today's video, okay? So, this is your card. Wow! At least bumawi sa overall energy, my dear, okay? So, itong problema, my dear, na may kinalaman sa usapin ng pinansyal, masusolusyonan mo to, dear. Okay, magagawan mo to ng paraan. Nothing is impossible sa iyo, my dear. Pero yung ihip, kumbaga yung ihip, yung simo, yung energy, my dear, ng second half of October, talagang may mga problema talaga, my dear, na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Pero because you are the magician, okay, because you are the magician, my dear, nothing is impossible sa area of responsibility mo, my dear, okay? Mm-mm. Very, very nice. Okay? So, tingnan natin, my dear, kung ano yung binabalance ni Magician. Okay, we have here the Four of Pentacles nasa area ng, okay, nasa area yan, my dear, ng iyong kaperahan. Okay, kung makikita mo, my dear, ang Four of Pentacles, meron mga issue talaga may kinalaman sa, sa usapin ng pinansyal or meron mga eksena sa usapin ng pinansyal, sa usapin ng career na hindi mo talaga nagugustuhan. Medyo stuck, you are little bit sad, my dear, dito sa area na to. Pero you have this power, you are the magician kasi overall na energy mo to, my dear, as at least, my dear, bumawi talaga, my dear, sa magician, my dear, talaga. Okay, so I'm so happy na lumabas yung magician na yan. Pero it's given talaga dito, my dear, na meron talaga mga problema sa usapin ng pinansyal, okay? So expected mo na yan talaga, my dear, okay? Tingnan natin sa kabila, we have here the Three of Wands, okay? Energy ng pag-move on, okay? Di ba nabanggit ko kanina, meron mga magbubukas na heart, meron mga mag-i-entertain na uh, panibagong pag-ibig, panibagong pagmamahal, okay, sa area na to. This is energy of moving forward, my dear, okay? So baka tumibok-tibok, my dear, ang iyong puso, my dear, sa second half of October. Baka meron ka nang i-entertain ng mga tao, my dear, sa iyong life, okay? Baka uh, mag, makipag-date ka na, especially if you are single. Uh, once again, warning, warning, warning sa mga in a relationship, my dear, kasi I can feel na parang meron talagang mga gustong mag-try or parang gustong mag-attempt talaga na magpapansin sa'yo, my dear, sa mga araw na ito, okay? Tingnan natin, punta tayo sa iyong kapuso-pusuan, my dear Aries. We have here the Knight of Wands, okay? Ang Knight of Wands kasi, my dear, is um, action card, okay? So maganda siya, my dear, kasi you are willing to embrace, okay? Nakukuha ko dito yung parang you are willing to explore, adventure, embrace the pain, yung mga ganon. So, ang iyong puso, my dear, is very adventurous, my dear, sa second half of October over here, okay? Very aggressive din, my dear, when it comes sa mga bagay na gusto mong mangyari, okay? So, nice pa rin siya. Super, super nice siya, my dear. Tingnan natin, my dear, yung energy ng iyong puso. Tingnan natin kung ano yung binabalance, my dear, ng iyong puso. We have here the energy of the devil, okay? Mm-hmm. My dear, this is not good, okay? This is not good kasi uh, there's a tendency, my dear, na baka merong mga energy around you talaga na parang ayaw ka rin siguro makaalis sa sitwasyon na yan, okay? So, hindi kita tinatakot, my dear. Normal yan dahil nandito, nandito tayo sa mundong ibabaw, my dear. Pero sa energy ng devil, my dear, there is a tendency, my dear, na baka merong mga tao, my dear, or merong mga energy around you na ayaw ka talagang makaalis doon sa specific na problema na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Pero hindi ko to kino-close, my dear, kasi minsan tayo din bilang isang tao, nakakagawa din tayo ng mga maling desisyon, my dear, na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. So let us be open, my dear, both sides. Ayaw naman, ayoko naman na maging paranoid ka, my dear, na ay may gumagawa sa'yo ng something, okay? Diyan napapasok, my dear, yung ating bracelet, my dear. Okay, para yung mga nagdadasal dyan, my dear, ng hindi maganda, di ba? Oh, hindi talaga tatalab yan, maski ano pang dasal nila, maski ano pang sumpa nila, my dear, talagang mm, return to sender talaga yan, okay? But anyway, my dear, ayan na meron devil dito, my dear, sa energy ng iyong kaperahan, okay? Sa iyong money uh, area, okay? Sa iyong career, posibleng may nagpapahirap sa iyo sa area ng iyong kaperahan, may mga energy na nagpapahirap, or baka, my dear, baka ikaw din, my dear, baka meron ka rin mga uh, hindi mo na-control na mga spending habit, okay? Mga maling desisyon, okay? Pwede naman, my dear, bigla ka nakabili ng ganito, ng mga latest na cellphone, ng mga ganyan, or bigla kang nangutang, kaya ngayon baon ka sa utang, mga ganun. Pero it's okay, my dear, it's okay. Part yan ng journey natin, okay? Part yan ng journey natin. Basta ang hindi, alam mo, my dear, nung tayo ang nakagawa ng pagkakamali sa usapin ng pinansyal, katanggap-tanggap pa eh. Okay, nung tayo ay makata- makagawa ng pagkakamali sa usapin ng pinansyal, my dear, katanggap-tanggap pa eh. Pero yung kagagawa ng ibang tao, yun talagang hindi talaga katanggap-tanggap. Yung mga nagre-ritual or yung mga kung ano-ano dyan, my dear, yun talagang hindi katanggap-tanggap. Pero hindi naman yan, ano eh, hindi yan magwo-work, my dear, as long as hindi mo lang talaga entertain and magsuot ka lang talaga ng mga protective na mga uh, kagaya nung ano, meron tayo, di ba? Oh, timing na timing, okay? Let's go tayo, <laughs> my dear. Let's go tayo, my dear, sa kabila. Okay, we have here the Page of Wands. Okay, bihis na bihis, my dear, ang ating page. Ayan. So, Yun nga, ang lakas talaga ng energy, my dear, na parang meron kang uumpisahan sa area ng love, okay, pa, baka panibagong love, panibagong relationship. My dear, kung uh, merong problema sa loob ng relationship, kunyari hindi kayo nagkakaunawaan, nagkakaroon kayo ng tension lately, I think mas maganda yung flow, okay? Mas maganda yung flow ngayong uh, second half of October sa area ng iyong relationship. Okay, mas maganda talaga siya, my dear, kasi parang nagmo-move on, baka meron mga pag-uusap na mangyayari, my dear, over here. Um, nakakaramdam talaga ako, my dear, ng energy na parang may, may mga tao na parang gusto kang kausapin or gusto kang puntahan. Uh, there's a tendency na baka manliligaw ito or baka manghihingi ng closure or baka manghihingi ng sorry, yung mga ganun, my dear. Pero ang ganda ng energy ng love. I, I love the energy, yung, itong energy ng love mo dito, ang ganda niya, my dear, kasi parang closing remark siya, parang closing siya, parang closure siya, my dear, sa mga issues, sa mga heartache, sa mga kung ano man, my dear, nangyayari sa iyong kapuso-pusuan, my dear. Once again, pwede ito mag-resonate, my dear, sa area ng family, friends, and relationship, okay? So, tingnan natin yung magiging outcome, my dear, yung posibleng maging outcome nito, my dear, sa iyong second half of October, okay? We have here the King of Swords. Wow, okay? So, this is very, very nice, my dear, kasi itong problema mo, my dear, at saka itong devilish na energy na to, masusolusyonan mo to, my dear. Believe me, masusolusyonan mo siya. You know what? The King of Swords is very, very smart talaga. Sobrang talino talaga ng card na ito, my dear. Talagang madiskarte, uh, talagang Uh, ma- ma- malikhain, uh, magaling gumawa ng uh, paraan sa mga ma- problem solving, okay? So, sinasabi dito, my dear, na yung outcome niya, my dear, over here is masusolusyonan mo tong problema na to, eh maitataguyod mo siya, my dear, sa uh, second half of October, okay? So, tingnan natin, my dear, sa kabila. We have here the Seven of Pentacles. I can feel talaga, my dear, na parang in love ka ngayon, okay? I can feel na parang you are so in love, ganyan. Tapos may mga theme song na muling ibalik, ang tamis ng pag-ibig, yung mga ganun, my dear. Okay, tumitibok-tibok ang iyong kapuso-pusuan, mga ganyan, para kang kinikilig, para kang, alam mo naman, parang kagagaling mo lang ng kubeta, parang, alam mo yung katapos mo lang umihi, na kinikilig ka na something, sarap mo sa bunutan, di ba? Yung mga ganon, okay. So, kinikilig-kilig ka dito, my dear, okay? This is very, very nice, my dear, sa area ng ano ha, ng relationship, okay? Ang ganda niya, ang ganda nitong energy na to kasi posibleng meron mga connection na magiging okay, magkakasundo, manghingi ng mga sorry, kapatawaran, may mga date akong nakukuha over here. Pero kasali dito, my dear, yung mga single, okay? So baka tumitibok-tibok ang puso mo ngayon, okay? And gusto mo nang i-entertain, gusto mo nang pumasok sa panibagong chapter of love, okay? Yung mga ganon, okay? Super nice, my dear. Actually, yung parang negative lang talaga dito, itong area ng kaperahan. Pero kino-confirm naman, my dear, or parang uh, kina-clarify ng ating reading na maitataguyod mo to, my dear, and makakagawa ka ng paraan kung ano man itong problema na to, my dear, na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Okay? So, tingnan natin yung last card natin, the closing, okay? The Six of Cups, okay? Mayroon talagang mga tao, my dear, na magbabalik from the past, okay? Sa energy ng love. And meron mga problema, my dear, na biglang susulpot, my dear, na may kinalaman sa usapin ng pinansyal, okay? So, kasi ito ay energy ng past, my dear. So, baka itong mga tao na to is talagang matagal mo nang kilala sa area ng love, okay? Matagal mo na talagang, uh, although meron ako nasagap kanina ng mga bagong mga energy, okay? So, pero, posible naman, okay, bagong energy kasi nagbabago na siya, di ba? Gusto niya na mag-change or something like that. Pero hindi ko rin siya kino-close, my dear, ng mga bagong energy, okay? Or baka matagal ka na nitong ini-stalk, matagal ka na nitong tinitingnan, yung mga ganon, okay? And nagkaroon na siya ng lakas ng loob, my dear, na umamin sa kanyang, di ba, nararamdaman, yung mga ganon, okay? Pero hindi to maganda, my dear, sa area ng kaperahan, okay? This is not good kasi there's a tendency, my dear, na baka meron talaga mga problema, my dear, na may kinalaman sa usapin ng pinansyal na talagang iniinda mo talaga ngayong second half of October. Sabi ko nga eh, baka 'di ba yung iba sa inyo is nangutang, yung mga ganyan, 'di ba? So, 'di ba, yung mga ganun, okay? Tingnan natin yung hidden message, my dear. Hidden message is the Ten of Pentacles. This is energy ng kasaganahan, my dear, okay? Uh, kasaganahan, harmony, okay? Yung iba sa inyo is more on family talaga yung energy ngayong second half of October, okay? Um, mm-hmm. Sinalaba, sinasabi dito, my dear, na there's a tendency na tapusin mo lang tong second half of October, my dear, and dahan-dahan nang gagaan, my dear, yung energy ng pinansyal dito. Kasi sinasabi nga dito, masusolusyonan mo yung problema na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. So, ang nakukuha ko dito, my dear, is parang kapit ka. And this is the number ten, okay? So, May, June, July, August, September, October, okay? So, parang this is the last, okay? Konting tiis na lang, my dear, okay? Parang konting tiis na lang and you are getting there, okay? Parang medyo makakahinga ka na, ganun. Parang tiisin mo lang kung ano itong problema mo na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. But this is very, very nice sa area ng relationship kasi meron talaga mga magkakaayos, meron talaga mga magkakabati. So, maganda talaga tong card na to, my dear. Maganda yung overall na energy talaga sa area ng love mo, okay? So, my dear Aries, ito ang iyong reading para sa iyong second half of October. I hope that you like it. Until next time, my dear, maraming maraming salamat po. Bye-bye!